Handang kasuhan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior si dating Congressman Zaldy Co kasunod ng mga paratang niya sa ahensya at kay First Lady Liza Araneta Marcos. Ang detalye sa report ni Vel Custodio.
Napakasinungaling talaga niya. The First Lady has never meddled in any D A matters. Hindi naki, kailanman nakialam ang ating First Lady. Ito ho yung confidential report na sinubmit namin sa Kongreso. Wala ho ang pangalan ni First Lady dito. Napakasinungaling talaga.
Mariing pinasinungalingan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang mga walang basehang paratang ni former Representative Zaldy Co kung saan ipinahinto umano ng kalihim ang Quinta Committee hearing patungkol sa investigasyon ng patuloy ng pagtaas ng presyo ng bigas noong nakaraang taon sa kabila ng pagbaba ng taripa ng imported rice.
May pinakita daw akong isang confidential report na nakasaad ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos mismo sa hawak, ang, mismo ang may hawak ng rice importers at involved sa rice smuggling. Ito ho ay walang katotohanan. Fabricated lie ho to.
Kung tutuusin aniya, inirekomenda pa ni Zaldy Co na payagan ng thirteen million metric tons sa rice importation sa bansa para bumaba ang presyo ng bigas sa merkado. Ngunit hindi ito pinahintulutan ng ahensya dahil magdudulot ito ng malaking pagkalugi sa mga magsasaka na umaani ng twenty million metric tons kada taon. Hindi rin pinayagan nila Secretary Tiu Laurel at nooy Finance Secretary Ralph Recto ang zero tariff na hinihiling ni Co para sa importation ng bigas noong nakaraang taon. fifteen percent ang naging pinal na imported rice tariff reduction mula thirty-five percent dahil sa mataas sa presyo ng bigas sa world market. Itinanggi rin ng kalihim ng D A ang sinasabing pagkakasangkot ng kapatid ng unang ginang na si Martin Araneta sa onion smuggling.
Hindi rin totoo na involved si Martin Araneta sa onion importation or any smuggling or importation issue. Dalawang taon na ho ako dito sa opisina ko, kahit isang beses ho walang binigay o walang request sa akin si Martin Araneta na for importation of onions or any agricultural commodities. Hindi ho katulad ni Zaldy Co.
Issue sa supply and demand aniya ang nasa likod ng pagsipa ng presyo ng sibuyas noong twenty twenty-two, kung saan forty thousand metric tons lang ang natitirang pulang sibuyas noong October twenty twenty-two. Paliwanag pa ng kalihim, hindi rin kasi nag-import ng sibuyas ang D A, kaya tumaas ang presyo ng pulang sibuyas sa three hundred ninety-two pesos at nag-peak naman ang puting sibuyas ang seven hundred pesos kada kilo.
If may big scale smuggling na nangyayari during that time, nakakasiguro ako na hindi tataas ng ganito ang presyo. Hindi ito logical.
Wala rin daw nagaganap na hoarding ng sibuyas. Dagdag pa rito, isiniwalat ng kalihim ang hiling ni Zaldy Co na dalawang daang libong metrikong toneladang allocation ng asukal para sa mga pinapaboran niyang kumpanya.
Hiningi sa akin ni Zaldy Co Ay kung pwedeng bigyan daw sila ng import allocation for sugar or two hundred thousand metric tons of refined sugar for the year twenty twenty-four. Nagulat ako sa sobrang laki ng kanyang request. Alam mo, alam nyo, ang, ang, ang estimate na kikitain sa two hundred thousand metric tons is two billion pesos.
Hindi rin ito pinahintulutan ng D A dahil sa paglabas ng Sugar Regulatory Administration ng Sugar Order Number two, Marso noong nakaraang taon. Hirit pa ng dating mambabatas na maraming importers ng isda ang nagrereklamo dahil kakaunting kumpanya lang ang humahawak sa importation at hindi sila binibigyan ng import permit kahit lean season. Matatanda ang pinangalanan ni Secretary Tiu Laurel sa pagdinig sa House Committee on Appropriations noong Setyembre singko na makailang beses umanong humihingi ng importation permit sa isda para sa tatlong kumpanya na may three thousand containers noong nakaraang taon.
Yung isa is a Z C Victory uh, Fishing Company. Well, yung, ang, sa investigation ko before pa, alam ko naman yung Z C doesn't mean Zaldy Co. Uh, it is a real fishing company based in General Santos. So the legitimate na fishing company, kaya lang, they don't, hindi sila dapat mabigyan ng one thousand containers, di ba? They are not qualified for that.
Ayon pa sa kalihim, pawang mga bogus ang dalawang kumpanyang hinihinga ng import permit ni Zaldy Co, kabilang ang Baywatch and Ocean Power Aquamarine Products at F B Saint Jude Fishing Company.
Uh, may isa lang barko na maliit na nakatali lang, never, hindi nangingisda, pero humihingi ng malagyan ng another one thousand at another one thousand containers. They're not qualified. And uh, basically parang paper, paper fishing company to in an essence with one asset, parang ganun.
Dagdag pa sa isiniwalat ng kalihim ang tangkang twenty twenty-four budget insertion ng dating kongresista sa Philippine Crop Insurance Corporation bago umupo sa posisyon bilang kalihim ng D A si Secretary Tiu Laurel na posibleng aabot sa one point five billion pesos. Dahil sa mga paratang ni Co, handa ang kalihim na sampahan ng kasong cyber libel ang dating mambabatas. Sa kabila naman ng mga ibinabatong issues, sinabi ni Secretary Tiu Laurel na gumaganda pa rin ang lagay ng ekonomiya ng bansa dahil sa pagtaas ng stock market. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.